Hello, mga idol! Samahan niyo ako dito sa pamamasyal dito sa bundok. Ito, mga idol, oh. Ang baba-baba lang tong saging ni Uncle, oh. Hanggang pusod ko lang yata to, oh. Hanggang pusod ko lang, oh. Oh, hanggang pusod ko lang, namumunga na itong saging na ito. Yan po yung kanyang bunga ng saging ni Uncle, oh. Namumunga, ang baba-baba. Pwede na pitasin ito. Oh, yan, oh. <clears throat> Ang gagaling naman tong mga saging ito. Kahit na hanggang pusod ko lang, hanggang bewang ko lang, namumunga na, oh. Talagang tinatawag na miracle banana ba ito tawag ito? O yung ganito talaga yung mga saging dito ni Uncle kapag nakakaranas ng tag-araw, kahit na maliliit pa lang, oh, may bunga na, oh. Hanggang pusod ko lang, mga idol, yung bunga ng saging ni Uncle, oh. Talaga namang namumunga na ng marami. Ayan, oh, hello, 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 mga idol. Ito, oh. Lapit na namang pitasin. Ang daming bunga pala ng mga saging ng Uncle dito. Ayan, oh. Oh, talaga namang maraming maibibenta ngayon si Uncle sa dami ng bunga ng kanyang saging. <clears throat> Ito, yun pa, oh. Ayun, mga namumunga niyang saging, oh. Marami siyang pipitasin. Oh, malawak nitong mga taniman nito. Siguradong pagka nagkasabay-sabay na mahinog ito, o kay masabay-sabay na maging tawag doon, yung magulang siya, yung pwede nang pitasin, marami siyang maibibenta. Ayan, oh. <clears throat> Ito pa yung isa, oh, katanggal lang yung kanyang puso, oh. Ayan. <clears throat> Talaga namang napakaraming bunga pala pagka ganitong nakakatikim ng ulan. <clears throat> Shout out, shout out sa mga idol natin na mga nakakaranas ng mga ganitong buhay dito sa bundok. Ayan, oh. Ang buhay dito sa bundok, mga kaibigan, ay <clears throat> tiyaga-tiyaga lamang. Oh, tiyaga-tiyaga lamang tayo, mga kaibigan. At pagka tayo ay nagtatanim, ay mayroon din tayong aanihin, mga idol. Ayun. <clears throat> Ang sagingan ni Uncle. Marami siyang inihintay na bunga. Maraming nagkasabay-sabay na namunga. Ayan, oh, sariwang-sariwa na muli ang kanilang mga dahon. Yung mga saging ni Uncle. Ayan, oh. <clears throat> At siyempre ay masaya rin tayo dahil dito lang naman kumukuha si Uncle ng kanyang mga pinagkukunan ng pagkain, panggastos sa araw-araw. O, dito lang namimitas siya ng kanyang mga pananim. <clears throat> At ayun, oh, saan ka ba nakakita ng saging na ano, pataas yung kanyang puso? Ayun, oh.
Yung kanyang puso pataas, oh. Oh. Hindi pababa yung puso, yan, oh. Oh, pataas. Saan ba kayo nakakita ng saging na ganyan, oh? Nagsaging pataas, yung sa halip na yumuko yung puso ng saging, eh, hindi. Pataas po siya, mga idol, oh. <clears throat> Oh, pataas po siya. Ang galing naman to ng saging, oh. Pataas yung kanyang ano tawag doon? Pagmamulaklak ba o yung paglabas ng kanyang puso, mga idol, oh, pataas siya, oh. Talaga naman, ang galing naman. Talagang may himala rin pala sa saging. Ito yata yung tinatawag na anting-anting sa saging na kapag yumuko na yung saging ay yung kanyang puso ay pagka may nalalaglag daw na anting-anting, ito ba yun? Pagka ito ba'y dapat subaybayan natin itong puso ng saging na patingala sa taas, oh, hindi yumuyuko. Oh, karamihan sa mga nakikita kong mga puso ng saging, payuko eh. Pero ito pataas, oh, saan ka pa? Himala nga. Mayroon talagang himala sa saging. At yan, mga kaibigan. Thank you. Thank you, thank you very much po sa inyo. Pero dito sa kabila, yung puso dito ay hindi naman pataas eh. Payuko naman ito, oh. Oh, ito, payuko na siya, oh. Ayan. Oh, payuko yung puso ng saging dito. Pero mayroong isa ako naispatan doon kanina. Pataas, ah. Thank you, thank you. Thank you, thank you very much po, mga idol. Salamat, salamat.